Kanya-kanyang kuha ng repolyo ang ilang residente kahapon sa Camp Major Bado Dangwa sa La Trinidad, Benguet. Ipinamahagi kasi ng mga pulis ang tatlong libong kilo ng repolyo matapos itong ibigay ng mga magsasaka dahil oversupply. Ayon kay Augusta Balanoy, tagapagsalita ng League of Associations at the La Trinidad Vegetable Trading Post, bumagsak sa dalawang piso ang kada kilo ng repolyo sa trading post.
Just like yesterday, may nakita ako na tatlo na binalik sa farm. Pag ganun binalik sa farm, most often than not, gagawing pataba na lang yun, yun sa existing na mga other farms nila. Yung iba naman, hindi na nagtuloy na nag-harvest kasi pag dalawang piso, tatlong piso, lugi ka na sa transfer lang, sa fuel lang, lugi ka na eh.
Anya, dahil daw ito sa pagdalas ng pag-uulan habang papalapit ang pagdedeklara ng tag-ulan sa bansa.
Dahil kasi dito sa ulan na ito, napapabilis lahat yung maturity. So parang yung repolyo nga na two months sana, one and a half or one, one month, one week, pwede nang ma-harvest kasi.
Namonitor din ito ng Department of Agriculture Cordillera. Sadya raw naging mabagal kasi ang paglaki ng mga gulay dahil sa El Nino.
Of course, naramdaman po naman natin yung pong kawalan ng tubig. Ano? In fact, uh, ang Mayoyao, I think, has declared, uh, sila po yung kauna-unahan at nag-iisang uh, uh, munisipyo uh, sa ating uh, rehiyon na nag-declare ng state of calamity because of the effects of uh, uh, El Nino.
Sa monitoring ng presyo ng Benguet Agri-Pinoy Trading Center ngayong araw, May twenty-four, nagkakahalaga ng eleven pesos hanggang fourteen pesos ang presyo ng first class na cabbage rare ball at wonder ball kada kilo. Bumaba naman ng two hanggang four pesos ang mga second class. Dahil sa oversupply, pinipili ng ilang magsasaka na ipamigay ang kanilang ani, pero mayroon itong epekto sa merkado.
Yung mga bibili sana ng repolyo, pag may libre, hindi na sila bibili. So, paano na si farmer na namuhunan dun sa repolyo? So, we actually advise the farmers na iuwi na lang or ibigay sa mga, um, mga offices, mga institutions like sa jail or mga ganun.
Ayon naman sa Department of Agriculture, maaaring sumangguni ang mga magsasaka na apektado ng oversupply sa mga municipal o provincial agriculture office dahil na-devolve na ang ilan sa mga responsibilidad ng ahensya sa mga L G Us. Pero ayon kay Balanoy, maaari pang bumuhos ang supply ng repolyo pagdating ng Hunyo sa pagsisimula ng anihan ng mga magsasaka.
Samantala, inaprubahan na ng Toll Regulatory Board ang exemption ng mga D A-accredited trucks na nagde-deliver ng gulay at iba pang agricultural products sa pagtaas ng singil ng mga expressways. Ito'y matapos ilunsad ng Toll Regulatory Board, Department of Finance, Department of Agriculture at iba pang expressway ang rebate program. Malaking tulong ito para sa mga trucker gaya ni Bani na bumabiyahe mula Benguet hanggang Leyte makapag-deliver lang ng gulay. Kaya't hanggat maaari, dumadaan sila sa mga expressway para ma-deliver ang gulay sa loob ng dalawang araw bago ito malusaw.
Okay na rin, malaking bagay na rin yun.
Ah, okay po. Eh, gaano
Dep- depende lang sa ibang trucking.
Dahil dito, mas magiging abot kaya din ang presyo ng gulay sa merkado.
Ang makakaramdam niyan yung mga fan- farmers at yung mga consumers. Kasi ah, yung mga truckers kasi, pag magbababa ng mga gulay mga yan, kinukumpute lahat nila yung mga ah, nila lahat yung mga expenses that will include that will include yung ano yung toll fee. So ngayon, pag hindi na siya ano, baga pag mababawasan, madi-discount or something, at least mababawasan na yung pinapatong nila sa presyo ng mga gulay.
Ipapatupad ang rebate program simula sa June one at magtatagal ito ng tatlong buwan at posible pa itong mapalawig. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.